Hi guys, good morning. Samahan niyo ako. Nasa labas tayo ngayon guys. Labas tayo kasi pupunta tayo sa ating part-time. <laughs> Part-time tayo guys. Ganda ng Israel oh. Ganda ng paligid. May part-time tayo guys once a week or minsan once in every 2 weeks lang. 1 hour. Naglilinis ng garden ni Lolo, kaibigan ng employer ko. So, puntahan natin, sayang din yung ano, yung 100 shekel. Kung sa piso siguro ano, 1.7 or 1.6, depende sa palitan, ganun. Isang oras, o di ba, di na masama. So samahan niyo ko guys. Tayo'y magpa part-time, okay? So ito yung daanan papunta sa bahay ni Lolo na pinapart-timean ko ng 1 hour every ano, 1 hour lang naman every week. Once a week, ganun. Ang ganda. Tahimik. Tapos malinis yung daan. Yan oh. Tapos minsan guys, dito ako nadaan oh. Kasi maraming tapon dyan. Tatapon ng mga gamit na pwede pang pakinabangan. Pwede pang ipa baggage or ipa box. Pero yung mga bisikleta, hindi yan. <laughs> Hindi yan tapon. <laughs> Yan oh. Nirerentahan yan guys kung gusto mong magrenta ng e-bike or ng scooter, yan oh. Yan dito kahit saan lang mapunta, may e-bike dito na naka-display kung gusto mo mong magrenta ng bike. May stroller oh, pambata. Nasa marumi na. Yan. Tapos kagandahan dito sa Israel guys, oh. Yung ano nila, yung mga park nila, may area na nilalagyan nila para sa aso. Kung gusto mo magpastol ng aso mo, magpasok ng aso mo dyan, paglalaroin, ganun. Yung may mga area talaga sila na designated para sa mga aso. Tapos libre pa yung supot para sa tae ng aso. Ayan oh. O, di ba, bongga. Ang ganda. Ganda ng sistema nila. <clears throat> Pero walang tao, walang aso ngayon. Ayan. So dito na tayo guys sa bahay ni Lolo. Wala pa siya dito.
Good morning.
Hi, good morning. Where's Simon?
Simon is not here, but he left for you.
Ah.
Guys, kakarating ko lang sa bahay. Galing sa ating part-time. So ito na yung bayad sa atin ni Lolo ng 100 shekel sa isang oras or siguro mga 1.5 hour na linis natin ng garden niya. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi nandun si Lolo, <laughs> nahihiya ako. Nandun si Lolo tsaka yung girlfriend niya, kaya hindi na ako nakapag-video-video doon. Nahiya naman ako sa kanila. So ito na yun guys. O, di ba? 1,700 yung palitan ngayon guys kasi 17 point something yung palitan ngayon ng shekel to piso. Hindi na masama, di ba? Isang oras sa kalahati. Isang araw na nasahod to sa Pilipinas or hindi pa nga aabot. Magkano lang yung ano sa Pinas ngayon? Yung minimum wage, o di ba? So malaking tulong sa atin to guys, pandagdag ipon, di ba? Thank you Lord. Nandun yung bahay ni Lolo guys, oh. Dito ako sa bahay. Yun yung bahay ni Lolo, diyan ako naglilinis.
Yan, tumatawid na ako dyan minsan sa kalsada. Pero highway kasi yan, medyo delikado. So, yun lang guys. Guys, ito na oh. Katas ng ating hirap. Isang oras tsaka kalahati. Diba? Kitang-kita na yung puting buhok. <laughs> Puting buhok natin guys. Ayan, so ito guys. Thank you very much.